Disclaimer, disclaimer, ang kwentong ito ay hango sa mga karanasan at kwento ng mga tao sa probinsya. Maaari itong maglaman ng mga bahagi na nakakatakot at hindi angkop para sa mga bata. Ang layunin nito ay magbigay aliw at kilabot, hindi para siraan ang sinumang tao o paniniwala. Kung ikaw ay madaling matakot, mag-ingat sa pakikinig. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kabundukan, kung saan ang katahimikan ay madalas binabasag lamang ng huni ng kuliglig at alulong ng aso tuwing hatinggabi, doon nakatira ang mag-asawang si Mang Ernesto at Aling Rosa. Sa unang tingin, para silang huwarang mag-asawa, masinop, masipag, at laging magkasama sa bukid. Ngunit sa likod ng kanilang tahimik na anyo, may mga bagay na hindi napapansin ng karamihan, maliban na lamang sa kanilang mga pinakamalapit na kapitbahay, kabilang ako. Ako ang kanilang kapitbahay sa kabilang bakod, kaya't halos araw-araw ay nakikita ko ang kanilang kilos. Sa umaga, si Mang Ernesto ay abala sa pagbubungkal ng lupa, habang si Aling Rosa naman ay nag-aalaga ng mga pananim at hayop. Pero may mga pagkakataong napapansin kong tila laging malamig ang pakikitungo ni Rosa sa kanyang asawa. Hindi siya tulad ng ibang babae sa baryo na may lambing o ngiti para sa kanilang kabiyak. Si Rosa, palaging seryoso, tila may iniisip na mabigat. Isang gabi, habang ako'y nakahiga, narinig ko ang malalakas na sigawan mula sa kanilang bahay. Malinaw ang boses ni Mang Ernesto, tila nagmamakaawa, samantalang si Aling Rosa ay matinis at galit ang tono. Pagkalipas ng ilang minuto, biglang natahimik. Kinabukasan, nakita ko silang muli na parang walang nangyari. Si Rosa ay abala sa paglilinis ng kanilang bakuran, at si Ernesto na may nakaupo lamang, tahimik at nakayuko. Hindi ko naiwasang magtaka, ano ba talaga ang nangyayari sa loob ng kanilang tahanan? Lumipas ang mga araw, at lalo kong napansin ang pagbabago sa kanilang samahan. May mga gabi na tila hindi natutulog si Aling Rosa. Makikita mo siyang naglalakad-lakad sa likod ng bahay, dala ang isang maliit na sako. Minsan, may hawak siyang garapon na may lamang likido at mga dahon. Naisip ko na baka naglalagay lang ng gamot sa mga tanim, ngunit bakit palaging sa hatinggabi? Habang ang iba pang mga kapitbahay ay tila wala lang, ako'y nagsimulang kabahan. May kung anong bigat sa hangin tuwing dadaan ako malapit sa kanilang bakuran. Parang may matang nakatingin kahit walang tao. Isang gabi, muli kong narinig si Ernesto. Hindi na siya sumisigaw, kundi parang umuungol ng mahina, tila may sakit. Nakakakilabot ang boses niya, mahina, parang unti-unting nauupos. At sa bawat ungol, kasabay ang mga bulong ni Rosa na hindi ko mawari kung dasal ba o orasyon. Sa puntong iyon, nagsimula akong magduda na baka may mas malalim na sikreto ang kanilang mag-asawa. Ang dati kong tingin na normal na pamilya ay tila nagiging misteryo.
May nararamdaman akong pangambang hindi ko mailarawan. At doon nagsimula ang aking kaba, ang hinala na baka nga ang mismong asawa ni Ernesto, si Aling Rosa, ay may ginagawang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng normal na tao. Mabilis ang naging pagbagsak ng kalusugan ni Mang Ernesto. Kung dati ay malakas siyang magbungkal ng lupa mula umaga hanggang hapon, ngayon ay madalas ko na siyang makita na nakaupo lamang sa kanilang bangko sa harap ng bahay. Wala na ang dating sigla at lakas sa kanyang mga mata, napalitan ito ng panghihina at pagkabalisa. Una kong napansin ang pagbabago ng isang umaga, naglalakad ako papunta sa bukid at nasalubong ko siya. Nakayuko siya, tila walang gana, at halos hindi ako makilala. Ang dati niyang matipunong katawan ay unti-unting nangayayat. Ang mga braso na dati puno ng laman ay naging payat at halos buto na lamang ang bumungad. Nangumusta ako, ngunit ang sagot niya ay mahina, halos pabulong, "Ayos lang ako, alam kong hindi iyon totoo." Lumipas pa ang mga linggo at lalong lumala ang kanyang kalagayan. Madalas siyang inuubo, nilalagnat, at may mga sugat na basta na lamang sumusulpot sa kanyang balat. Pinatingnan na siya kay Dr. Riva sa bayan, ngunit ang sabi ng doktor, wala namang natukoy na sakit na malubha. Stress at pagod lang, iyon ang simpleng tugon. Pero alam kong hindi iyon sapat na paliwanag. Dinala rin siya kay Albulario Pedro, ang kilalang manggagamot sa baryo. Gumawa ito ng tawas at binasa ang anyo ng usok. Pagkatapos, napakunot ang noo ni Albulario Pedro. May mabigat na ginagawa sa kanya. Hindi ito karaniwang sakit. Parang may kumukulam. Nang marinig iyon, kumalat agad ang usapan sa buong baryo. Ang iba'y nagtataka, ang iba nama'y natatakot. Ngunit higit sa lahat, nagsimulang lumutang ang bulong-bulungan na baka ang mismong asawa ni Ernesto, si Aling Rosa, ang may kagagawan. Napansin ko rin na tuwing lumalala ang kondisyon ni Ernesto, mas nagiging mailap at tahimik si Rosa. Kapag tinatanong siya ng mga kapitbahay, mabilis siyang umiwas at sinasabing, pagod lang siya. Pero bakit tila wala siyang pakialam sa paghihirap ng asawa niya? Isang gabi, hindi ko inaasahan ang aking nasaksihan. Dumungaw ako mula sa bintana nang marinig kong muli ang pag-ungol ni Ernesto. Nakita ko siyang naglalakad sa bakuran nila, walang tsinelas, nakapantulog, at parang wala sa sarili. Nakapikit ang kanyang mga mata, ngunit tuloy-tuloy ang kanyang paglalakad na para bang may sinusundan na hindi nakikita. Parang inaakay siya ng isang puwersa. Sinundan ko siya ng tingin hanggang sa huminto siya sa ilalim ng puno ng mangga. Doon siya biglang napatigil at nakatingala, habang ang kanyang mga labi ay kumikilos, tila may sinasabi ngunit walang tunog na lumalabas. Nakakakilabot ang itsura niya, para siyang nilalaro ng espiritu. Samantala, sa di kalayuan, nakita ko si Rosa sa kanilang likod bahay. May hawak siyang garapon na may lamang itim na likido at mga tuyong dahon.
May ginagawa siyang ritual, mahinang bulong at pagdurog ng kung ano-anong bagay sa maliit na palayok. At sa tuwing isinasawsaw niya ang kanyang daliri sa garapon at dinidikit iyon sa lupa, mas lumalakas ang daing ni Ernesto. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ang mga paa ko'y nanginginig habang pinagmamasdan ang tagpong iyon. Doon ko unang naramdaman ang malamig na katiyakan, may kakaibang nangyayari. At kung totoo ang hinala ng albularyo, baka nga mismong asawa ni Ernesto ang kumukulam sa kanya. Simula noon, hindi na ako mapakali. Tuwing makikita ko si Ernesto na lalong namumutla at si Rosa na tila mas nagiging malakas at matatag, parang may kurot sa dibdib ko na nagsasabing may mas malalim pang sikreto sa loob ng kanilang tahanan. Habang lumilipas ang mga araw, mas dumadami ang nakapapansin sa kakaibang kalagayan ni Mang Ernesto. Kung dati paminsan-minsan lang ang kanyang panghihina, ngayon ay halos araw-araw na. At bawat gabi, tila may kasamang kababalaghan na hindi maipaliwanag ng kahit sino sa amin. Isang madaling araw, nagising ako sa ingay ng mga aso. Tahol sila ng tahol, lahat nakatutok sa direksyon ng bahay nina Ernesto at Rosa. Nang sumilip ako, nakita kong muling naglalakad si Ernesto sa dilim, nakapikit at parang wala sa sarili. Hindi siya dumaraan sa pintuan, parang kusa niyang nalalampasan ang mga harang. Ang mas nakakakilabot, habang naglalakad siya, may mga bakas ng dugo na naiiwan sa lupa kahit wala namang sugat na makikita sa kanyang katawan. Kinabukasan, kinausap ko si Aling Pacing, isa sa aming matandang kapitbahay na kilalang maraming alam tungkol sa mga pamahiin. Kinuwento ko ang aking nakita. Napabuntong hininga siya bago sumagot, pag ang tao ay ginagawa ng masama, lalo na ng sariling asawa, lumalabas sa katawan niya ang mga palatandaan. Ang mga sugat na basta na lang sumusulpot, ang paglalakad ng tulog, at ang biglaang panghihina, kulam ang tawag doon. Nangingilabot ako sa kanyang mga sinabi, lalo na nang mapansin kong unti-unti nang nagkakaroon ng kakaibang marka ang katawan ni Ernesto. May maliliit na pasa sa kanyang likod at braso na tila hugis daliri, para bang may malalakas na kamay na kumakapit sa kanya tuwing gabi. Sa kanyang dibdib naman ay may itim na tila paso ng kandila na araw-araw ay lumalaki. Hindi ko alam kung paranoia lang, pero tuwing dumaraan ako sa bakuran nina Ernesto, nakikita ko ang mga bote na nakabaon sa lupa, mga bote na may lamang buhok, kuko, at kakaibang likido. Isa sa mga bote ang nabasag nang madapa ang isang bata, at mula roon ay lumabas ang matapang na amoy ng bulok na karne. Lalong lumakas ang kutob ko, hindi ito basta simpleng gamit, ito ay gamit ng kulam. Isang gabi, naglakas loob akong lumapit sa bahay nila para magbigay ng tulong.
Ngunit bago pa ako makalapit, narinig ko ang mahinang tinig ni Rosa mula sa kanilang kusina. Para siyang nagdadasal, ngunit kakaiba ang kanyang mga salita, hindi ko maunawaan, parang ibang wika. At sa tuwing magbubulong siya, mas lalong lumalakas ang daing ni Ernesto mula sa loob ng kanilang silid. Napaatras ako sa kaba. Hindi na ito normal. Lahat ng palatandaan ay malinaw, may ginagawa si Aling Rosa laban sa kanyang asawa. Maging ang ibang kapitbahay ay nakapansin na rin. Sila'y nag-uusap-usap sa tindahan, pabulong at takot, bakit kaya si Rosa mismo ang gumagawa nito? Hindi ba't asawa niya yon? Ano nang dahilan para gawin niya yon sa sarili niyang kabiyak? Baka may kapalit, baka may gusto siyang makuha. Sa bawat usapan, lalo akong kinikilabutan. Dahil kung totoo ngang si Rosa ang may kagagawan, isa lamang ang ibig sabihin, handa siyang ipahamak ang taong pinakamalapit sa kanya. At sa isang baryong maliit at tahimik, walang mas nakakatakot kaysa sa ideya na ang mismong kapitbahay mong akala mo'y ordinaryo, ay may tinatagong dilim na kayang pumatay ng dahan-dahan. Habang patuloy na lumalala ang sitwasyon ni Mang Ernesto, hindi na nakatiis ang mga kapitbahay. Ang dating pabulong na usapan sa tindahan ay naging bukas na pag-uusap na. Lahat ay nagtatanong, ano na ang nangyayari kay Ernesto? At ano ba talaga ang ginagawa ni Rosa tuwing gabi? Si Mang Ernesto halos hindi na nakikita sa labas. Kapag umaga, minsan ay nakadungaw siya sa bintana, namumutla at halos hindi na makilala. Kapag gabi naman, panay ang ungol at daing na dinig hanggang sa kalsada. Ang mga aso sa paligid ay tila nababaliw sa kahol, parang may nakikitang hindi nakikita ng tao. Isang gabi, nagpasya ang ilan sa mga kapitbahay na magbantay. Sama-sama silang nagtipon sa bakuran ni Aling Pacing, malapit sa bahay ng mag-asawa. Ako man ay nandoon, dala ang kaba at takot. Ang buwan ay bilog na bilog at ang hangin ay malamig at mabigat. Lahat kami ay tahimik na nag-aabang. Bandang hating gabi, narinig naming muli ang daing ni Ernesto. Mahina noong una hanggang sa lumakas at naging parang iyak ng hayop na sugatan. Kasabay nito, nakita namin si Rosa sa kanilang likod bahay. May dala siyang puting kandila at isang itim na garapon. Nilapag niya ito sa lupa at nagsimulang magsalita ng mga salitang hindi namin maintindihan. "Diyos ko," bulong ni Aling Pacing habang hawak ang rosaryo. "Hindi dasal yan," dagdag niya, "ritual yan." Habang nakatingin kami, napansin naming nagliliyab ang apoy ng kandila kahit walang hangin. Si Rosa ay nakayuko, para bang nakikipag-usap sa lupa. At sa bawat bulong niya, maririnig ang pagdaing ni Ernesto mula sa loob ng kanilang bahay, dinig na dinig na tila lumalaban pero walang lakas. Bigla, may aninong dumaan sa bubungan ng kanilang bahay. Isang malaki at mabilis na hugis, parang tao, ngunit may mahahabang pakpak. Ang mga bata ay napahigpit ng yakap sa kanilang ina, habang ang mga kalalakihan ay nagkunwaring matapang, ngunit bakas sa kanilang mga mata ang sindak.
"May aswang," sigaw ng isa, ngunit agad siyang tinakpan ng bibig ni Pedro, takot na baka marinig ni Rosa. Lalong bumigat ang gabi. Ang sigaw at ungol ni Ernesto ay nagsanib, para bang may nilalabanan siyang hindi nakikita. At si Rosa, imbes na mag-alala, ay patuloy lang sa kanyang ginagawa, hindi alintana ang lahat. "Hindi na ito tama," bulong ko sa sarili ko. Ngunit kahit gusto kong lumapit, tila nakapako ang aking mga paa sa lupa. Ramdam ko na kapag nilapitan namin siya ng walang paghahanda, may mas masama pang maaaring mangyari. Nang matapos si Rosa sa kanyang ginagawa, bigla siyang tumayo at tumingin sa direksyon namin. Ang kanyang mga mata ay tila kumikislap sa dilim, parang alam niyang may mga nakamasid. Nagtago kami agad sa likod ng mga halaman, nanginginig ang katawan. Pagkaraan ng ilang minuto, bumalik siya sa loob ng bahay, bitbit ang garapon. Ang ungol ni Ernesto ay biglang humina hanggang sa naging katahimikan. Ngunit hindi ito kapanatagang katahimikan, kundi katahimikan na puno ng kaba. Doon namin napagtanto, hindi na basta chismis lang ang lahat ng ito. Totoo ang aming mga nakita. At kung hindi kami kikilos, baka tuluyan ng mapahamak si Ernesto, at baka pati ang buong baryo ay madamay. Kinabukasan, matapos ang nakakatakot na gabing iyon, hindi na mapakali ang mga kapitbahay. Ang ilan ay nagsimulang lumayo sa bahay nina Ernesto at Rosa. May mga bata na bawal nang lumapit doon, at pati ang mga aso'y tila ayaw nang dumaan sa kanilang bakuran. Ang bahay ay naging parang itim na anino sa gitna ng aming baryo, nakakatakot at iniiwasan. Ngunit may ilan sa amin na hindi na makatiis. Isa na roon si Aling Pacing na lumapit sa isang kilalang albularyo mula sa karatig baryo, si Apo Isko. Matanda na siya, ngunit kilala sa malakas na pananalig at kaalaman sa panggagamot. Nang marinig ni Apo Isko ang nangyayari, hindi na siya nag-atubili. "Nararamdaman ko na agad ang bigat," anya habang nakatingin sa direksyon ng bahay nina Ernesto. "May masamang ginagawa sa kanya. Kailangan na nating ilantad bago mahuli ang lahat." Pagdating ng hapon, nagtipon-tipon ang ilan sa amin sa harap ng bahay. Kasama si Apo Isko, pinasok namin ang loob. Doon, nadatnan namin si Ernesto, nakahiga, nanginginig, at ang katawan ay puno ng marka. Ang kanyang mga mata ay nakadilat ngunit tila walang nakikita. Ang hininga niya ay mabigat at putol-putol. Habang tinitingnan ni Apo Isko si Ernesto, biglang dumating si Rosa mula sa kusina. Nakita ko agad ang kanyang mga kamay na nanginginig, ngunit ang kanyang mga mata ay matalim at malamig. "Ano nang ginagawa ninyo rito?" mariin niyang tanong. Walang sumagot agad. Ngunit nagsalita si Apo Isko, matatag ang tinig, "Hindi na kami mananahimik.
Nakikita namin ang ginagawa mo. May mga gamit ka ng kulam at ikaw mismo ang unti-unting pumapatay sa asawa mo." Namilog ang mga mata ko nang ilabas ni Apo Isko ang isang lumang panyo. Doon nakabalot ang mga bagay na nakita niya mula sa paligid ng bahay, buhok ni Ernesto, mga kuko, at piraso ng kanyang damit na may mantsa ng dugo. Lahat iyon ay nakatali sa maliit na piraso ng tela na may kakaibang simbolo. "Mga gamit ng kulam ito," dagdag ni Apo Isko. "At ikaw lang ang may access dito." Napangisi si Rosa. Ang ngising iyon ay hindi ng isang inosente. Bagkus, isa yung ngisi ng taong nahuli ngunit hindi natatakot. "Kung alam niyo lang," bulong niya, "matagal ko na siyang gustong mawala. Dahil may iba akong mahal at may kapalit akong hinahabol. Hindi ako mahihinto." Nanginginig ang mga kapitbahay sa kanyang pag-amin. Ang tahimik at simpleng babaeng kilala namin ay biglang naging halimaw sa aming paningin. Habang nagsasalita si Rosa, biglang lumakas ang daing ni Ernesto. Parang may tinatanggal na buhay sa kanyang katawan. Sinubukan siyang hawakan ng ilang kalalakihan, ngunit para siyang may apoy, mainit at nanginginig ang kanyang balat. Agad kumilos si Apo Isko. Kumuha siya ng langis at asin at nagsimulang magdasal ng orasyon. Ang hangin sa loob ng bahay ay biglang bumigat, parang may dumidilim sa paligid. Si Rosa naman ay napaatras, at ang kanyang anyo'y tila nagbabago, ang kanyang mukha'y humaba, at ang kanyang mga matay nagkulay dilaw. "Hindi na tao ang kaharap natin," sigaw ni Aling Pacing, nanginginig ang boses. Doon nagsimula ang katotohanan na lahat kami ayaw sanang paniwalaan, si Rosa ay hindi lamang mangkukulam. Siya'y kaalyado ng mga nilalang na matagal na naming kinatatakutan, mga aswang na nagtatago sa dilim ng gabi. Pagkalantad ng katotohanan, biglang nag-iba ang ihip ng hangin sa loob ng bahay nina Ernesto. Ang mga kandilang dala ni Apo Isko ay nagsimula ring magliyab ng mas matindi, tila nakikipaglaban sa puwersang hindi nakikita. Si Rosa, na ngayoy nakaharap sa amin, ay nag-iba na ng anyo, ang kanyang buhok ay lumalawit na parang itim na usok, at ang kanyang mga kuko ay humaba, tila matutulis na pangil ng hayop. Ang kanyang tinig ay bumigat, nag-echo sa buong bahay. "Akin si Ernesto," sigaw niya. "Walang makakakuha sa kanya sa akin. Ang kanyang kaluluwa ay nakatali na." Nagsigawan ang ilan sa mga kapitbahay at muntik nang magsitakbuhan. Ngunit agad silang pinigilan ni Apo Isko. "Huwag kayong tatalikod," anya. "Pag tumalikod kayo, mas madali kayong aatakehin ng masama." Nag-umpisa ang ritual. Binuhusan ni Apo Isko ng langis at asin ang sahig, at nagsimulang bigkasin ang orasyon. Ang bawat salita ay nagpatindig ng balahibo ko, hindi ko iyon maintindihan, ngunit ramdam kong may kapangyarihang pumipigil sa puwersa ni Rosa. Ngunit hindi siya nagpatinag. Umungol siya ng malakas, at biglang nagliyab ang isa sa mga bote ng kulam sa sahig.
Ang usok nito ay kumalat sa loob ng bahay, at mula sa usok ay lumitaw ang mga anino, mahahabang hugis na tila mga nilalang na hindi tao. Mga alagad ng dilim, sigaw ni Apo Isko. Hindi kayo magtatagumpay. Habang sinasambit niya ang mga salita, nagsimulang magwala si Ernesto. Ang kanyang katawan ay parang nilalamon ng hindi nakikita. Hawak siya ng apat na kalalakihan, ngunit para siyang may lakas ng 10 tao. Ang kanyang mga mata ay namumuti, at sa kanyang bibig ay lumalabas ang mahihinang tinig ng iba't ibang nilalang. Lalong lumakas ang dasal ni Apo Isko. Habang nagrorosaryo si Aling Pacing at ang ibang kapitbahay, kumislap ang apoy ng mga kandila at nagkaroon ng malamig na hangin na tila galing sa ilalim ng lupa. Hindi niyo ako mapipigilan, sigaw ni Rosa, at sa isang iglap, tumalon siya sa gitna ng kwarto. Ang kanyang anyo'y halos hindi na makilala, mataas ang kanyang tindig, mahahaba ang kanyang pangil, at ang kanyang balat ay naging kulay abo. Parang isang nilalang na matagal nang nagtatago sa anyo ng tao. Ngunit hindi umatras si Apo Isko. Mabilis niyang inihagis ang isang bote ng banal na langis kay Rosa. Sumirit ito sa kanyang balat at nagpasiklab ng matinding usok. Napasigaw siya ng malakas, isang sigaw na hindi na tinig ng tao kundi halinghing ng hayop. Habang naglalaban ang dasal ni Apo Isko at ang sumpa ni Rosa, kami namang mga kapitbahay ay nagtipon, pinagtulungang sunugin ang mga gamit ng kulam, mga garapon, mga piraso ng damit ni Ernesto, at mga tuyong dahon na nakatali. Sa tuwing may sinusunog, lalong nagwawala si Rosa, para bang unti-unti ring nawawala ang kanyang kapangyarihan. Nagkaroon ng sandali ng katahimikan. Si Ernesto ay nawalan ng malay, ngunit humina rin ang sigaw ni Rosa. Lumingon siya sa amin, galit at nanlilisik ang mga mata, ngunit bakas na rin ang takot sa kanyang anyo. Alam kong hindi pa tapos ang laban, ngunit sa oras na yon, ramdam kong unti-unti nang bumabalik ang liwanag laban sa dilim. Nanginginig ang buong bahay habang naglalaban ang dasal at sumpa. Ang bawat pagbigkas ni Apo Isko ng orasyon ay tila suntok ng kidlat na humahampas sa katawan ni Rosa. Ang dating makapangyarihan at mapanlinlang na mangkukulam ay ngayoy tila unti-unting nawawalan ng lakas. Hindi niyo ako mapapabagsak, bulalas ni Rosa, ngunit ramdam naming lahat ang panghihina sa kanyang boses. Si Ernesto, na ngayoy nakahandusay sa sahig, ay nagsimulang bumalik ang kulay sa kanyang mukha. Bagaman nakapikit pa siya, umuusad na ang kanyang paghinga. Parang may mabigat na kadenang tinanggal mula sa kanyang katawan. Apo Isko, sigaw ko. Si Ernesto! Gumagaan na siya. Ngumiti ng bahagya ang matanda, ngunit hindi siya tumigil sa kanyang orasyon. Huwag kayong bibitiw. Tumulong kayong lahat. Dasal niyo ang magpapatapos nito. Sabay-sabay kaming nagdasal. Ang mga tinig namin, bagamat nanginginig sa takot, ay nagsanib at nagmistulang pader laban sa dilim.
Naroon ang kapitbahay naming si Mang Kaloy na paulit-ulit na nag-aantanda ng krus, si Aling Pacing na nagrorosaryo habang umiiyak, at ang iba pa na nakataas ang kamay na para bang itinataboy si Rosa. Hindi na nakayanan ng mangkukulam. Ang balat niyang kulay abo ay nag-umpisang magbitak, at mula rito'y lumabas ang itim na usok na nagtatangkang lumabas ng bahay. Ngunit bawat pagtatangkang iyon ay sinusunog ng apoy ng kandila at asin na inilatag ni Apo Isko. "Hindi ka na makakabalik, Rosa," madiing sigaw ng matanda. "Sa ngalan ng Maykapal, isinusumpa kitang hindi na muling makapipinsala." Isang napakalakas na sigaw ang binitawan ni Rosa, isang sigaw na umalingawngaw sa buong baryo. Ang mga ibon sa labas ay biglang nagsiliparan at ang mga aso ay nag-alulong. Bumagsak siya sa sahig, nangingisay, bago tuluyang nagliyab ang kanyang katawan ng parang sinunog ng apoy na wala namang apoy na nakikita. Naiwan ang abo at ang isang piraso ng tela, ang dating bestida ni Rosa, ngayon ay abot-abo na lang. Tumigil ang pag-uga ng bahay. Nawala ang malamig na simoy at nagbalik ang init ng kandila sa paligid. Huminga ng malalim si Apo Isko at tuluyang isinara ang maliit na aklat ng orasyon. Tahimik kaming lahat. Walang gustong magsalita. Tanging ang malakas na hikbi ni Aling Pacing ang umalingawngaw. Si Ernesto ay unti-unting dumilat at sa kanyang mga mata ay bumalik ang buhay. "Nanay," mahinang sambit niya. "Bakit ako nandito? Anong nangyari?" Agad siyang niyakap ng kanyang ina, umiiyak sa tuwa at pasasalamat. Ang mga kapitbahay naman ay isa-isang lumapit, hawak-hawak ang kamay ng binata, parang siya ay isang sundalong bumalik mula sa digmaan. Ngunit habang ang lahat ay nakatingin sa abo ni Rosa, alam naming hindi lang basta tao ang aming nakaharap. Isa siyang puwersa ng dilim na nagtagumpay sana kung hindi kami nagbuklod. Sa wakas, bagsak na ang mangkukulam na kumitil ng katahimikan sa aming baryo. Ngunit habang nakatitig ako sa abo, hindi ko maiwasang isipin, kung si Rosa ay isa lamang sa marami, ilan pa kaya ang nagkukubli sa anyo ng karaniwang tao. Paglipas ng unos, unti-unting bumalik ang katahimikan sa aming baryo, ngunit iba na ang timpla nito. Hindi na ang dati nating kampay-kampay na katahimikan, may kasamang pag-ingat at mga matang palihim na bumabantay sa kadiliman. Si Ernesto ay dahan-dahang gumigising mula sa bangungot, ang kulay ng kanyang mukha ay bumalik, ang kanyang mga kamay ay nagbalik ng init. Ngunit may bakas pa rin ng hiwaga sa kanyang mga mata, mga sandaling hindi niya maalala, mga oras na tila kabilang ang kanyang kaluluwa sa isang lugar na malayo at mabagsik. Nang lumipas ang ilang araw, muling nabuhay ang mga pag-uusap sa aming palengke at kalsada. May pag-iyak, may pasasalamat, may bulong ng takot.
Si Apo Isko ay naging bida sa mga labi ng marami, siya ang nagtanggol, siya ang nagligtas. Ngunit hindi namin nagawang parang wala na, hindi ganun kadali. Ang abo ni Rosa ay itinabi sa isang sako at inilibing ng lihim sa itaas ng bundok, ngunit may ilan sa amin na natutong tumingin sa mga anino ng medyo mas mahigpit. Si Ernesto, sa kanyang paggaling, ay nagising na may malaking puwang sa alaala. May mga gabi na napapahinto siya sa gitna ng gawain, biglang nagiging malungkot, at parang may bulong na tinatanggap lamang ng kanyang pandinig. Minsan ay napapailing siya at tila nagtataka sa sarili, bakit parang may pinagdadaanan ako, usisa niya habang nag-inom ng kape sa amin. Hindi namin maibigay ang buong sagot. Habang ako'y naglalakad sa gabi, napansin kong ang mga bituin ay maliwanag pa rin, ngunit may kakaibang liwanag na tila nag-iwan ng anino sa buong bakuran. Ang mga anak ay natutong magdala ng bawang at asin bilang palabas na proteksyon, at ang mga pinto ay hindi na basta-basta binubukas kapag may kumakatok ng kalagitnaan ng gabi. Ang baryo namin ay nagbago, may pagkamahiyain, may pag-iingat, at may bagong panuntunan, tumulong, magbantay, at manalangin ng sama-sama. Isang hapon, habang nag-aayos kami ng bakuran, napatingin ako sa luma at naputol na piraso ng tela na natira mula sa damit ni Rosa, isang maliit na abo lang na nakakapit sa lupa. Napagmasdan ko ito at naisip ko ang tanong na paulit-ulit kong iniwasan, tapos na ba talaga? Hindi ito basta tanong ng kuryosidad. Ito ay takot na may tinig. Sa ilang gabi, may mga kapitbahay na nagsasabing may napapansing hugis sa gilid ng liwanag, parang anino ng isang babae na dumaraan, mabilis at hindi kumikibo, na sinusundan ng malamig na simoy. May nagkwento rin na may nakita raw na pakpak na dumapo sa bubong, ngunit pagkasulyap wala na. Si Ernesto, sa kabilang banda, ay nagsimulang magbago ng paninindigan. Humarap siya sa amin at nagpasalamat, at sa mata ng marami, siya ay panibagong simula. Ngunit sa loob ko, at sa ilan pang matatanda, may napakaliit na pangamba. May mga bagay na hindi nababawi ng orasyon o apoy, mga bakas sa kaluluwa na nananatiling nakatago. Habang ako'y susulat ng tala tungkol sa nangyari, may isang malamig na bulong na pumasok sa aking isip, hindi mula sa hangin, kundi parang paalala, may mga nilalang na umiiral sa gilid ng ating mundo, at hindi lahat ng pagtatapos ay tunay na wakas. At sa huli, habang pinapalitan ko ang ilaw sa aming sala at pinapakinggan ang tahimik na paghinga ng baryo, narinig ko ang bahagyang pagsingit ng hangin sa bintana, parang boses ng babae na bumubulong ng isang pangalang dati kong kilala. Napalingon ako. Wala namang tao sa gilid ng daan. Ngunit sa ilalim ng buwan, may bakas, isang aninong dumaan na hindi ko matiyak kung tao pa ba o alaala lamang.
Hindi ko maipangako ang katiyakan. Ang natutunan namin ay simple, manatiling mapagbantay, magtulungan, at huwag kalilimutan. Ngunit may isang bagay na hindi ko malilimutan, ang pakiramdam na kahit paano, may pabaon na nag-iwan sa amin, hindi lamang abo at pagod, kundi isang tanong na hindi agad masagot. Cliffhanger, sa muling pag-ihip ng hangin, may napakababang pagngingitngit na bumuhos mula sa libingan ng bundok, parang isang halakhak na naputol. At sa puso ng gabi, napagtanto ko na baka ang tunay na panganib ay hindi kailanman naglaho, kundi naghintay lamang ng tamang pagkakataon upang muling magising.